Dati, dati ako sa-office eh. Ngayon wala na, paalamun eh. Hindi ako maniwala nung sir mo. Paalamun muna. Kahinga muna ng ano. Minsan nag-ano ako, nagmumupit ako minsan. Ayun nga lang eh. Kasi, pag-ininda ko nga itong ano, example, mga 8 hours na kumagana, 8 hours, 10 hours yan. Tapos masubro yung tempo nun. Na para na siyang ano, para sa tiyak sa edad. Kaya tanggalin natin yan, sir. <laughs> Kaya sa... So, Kasamahan so, niyo po ito sa mga bawas nito. Oo. Ganun pong ang mga silado? mga. May challenge na yung kapatid po kayo. Ito po ba ang sumasamahan niyo? Oo, yan. Punit niyo yan dito, sir. Oo, oh, yeah. ah. <laughs> <laughs> yan. Tanggalin natin sa iyan mamaya. Tanggalin mo na pa Ha? mag ka? mo Ay, ba Okay lang. Sige mo lang yung isang taon na. Nandiyan pa. Yung mga tawal nandiyan. Ay, to sa labas pala

Ito din naman. Dito lang tinanggal niya. Mm. yung sakit talaga yun. yung sa ito. Ito yung sakit talaga yung nangyong ito. Sa na, yun, sa na, sa <supra> yung sakit